Gusto mo ba ng crispy shawarma negosyo? Oo, tama ka sa narinig mo dahil malutong yung labas nito. Kaya kung may sobra kayong tasty bread, itabi nyo. Dahil gagawin nating lalagyan yan ng shawarma ko. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Oh yes.
Gawin muna natin yung sauce. Maglagay tayo ng 2 pirasong bawang sa mayonnaise, kalahating kutsaritang asukal, 2 kurot ng asin, isang kurot ng paminta, at konting tubig. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Next, 15 pirasong siomai ang gagamitin ko. Bale, hihiwain lang natin to into small cubes. Yung iba sa inyo, alam ko yung New Year resolution nyo. Panigurado, magda-diet na kayo. <laughs> So, okay na to. Gagamitin ko yung aking non-stick wok. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. Search nyo Lokong Kusinero, then click nyo yung basket na nakakwadrado. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos maggisa tayo ng sibuyas. Sunod naman, 4 na pirasong bawang. Lutuin na din natin yung mga siomai. Pwede naman giniling ang gamitin nyo dito. Depende kasi yan kung magkano nyo ibebenta ito. Next, 2 kutsarang oyster sauce pampalasa. Huwag nyo masyadong dadamihan para hindi maging maalat yan. Naglagay din ako ng paminta pampalasa. Kumusta nga pala ang inyong Pasko? Panigurado, marami na naman kayong naging aginaldo sa mga anak nyo. <laughs> Tanggalin natin yung mga gilid ng tasty bread. Guys, kainin nyo na lang ito dahil hindi natin magagamit sa recipe na to. Kung gusto mo naman, pakain mo dyan sa mga kasama mo para hindi nanginginain habang ikaw ay nagpipirito. <laughs> Panipisin natin to gamit ang rolling pin. Kailangan mapanipis natin ng todo para hindi masyadong sumipsip ng mantika ito. So, okay na yung nipis na to. Next, pahiran natin ng tubig yung isang side para mag-lock. Tapos, tusukin natin ng toothpick para hindi bumuka habang pinipirito. Then, 2 itlog ang gagamitin ko. Tapos, balutan natin ng itlog yung tinapay. Make sure na mabalutan nyo to ng todo. Pero huwag nyo masyadong pagtagalin dahil lalambot yung tinapay nyo. Next, balutan naman natin to ng breadcrumbs. Nakakatulong ito para lalong maging crispy yung lalagyan ng shawarma nyo. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, pirituhin natin yung mga tinapay into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Guys, kailangan nakataob yung patiktikin nito.
Habang pinapalamig natin, ilagay natin sa bowl yung ating siomai. Maglalagay din ako ng pipino at kamatis dito. Kung gusto nyo pa magdagdag ng sibuyas, pwede naman. Ako kasi, ginisa ko na lang. Then, tanggalin natin yung mga toothpick. Paikutin nyo lang ito bago hugutin. Tapos, pwede nyo ulit magamit ito para ipanglock sa mga susunod na lulutuin nyo. Ilagay na natin sa loob yung ating siomai. Guys, siksikin nyo para umabot sa ilalim yung karne nyo. Tapos, lagyan din natin ng mayo garlic sauce. Promise guys, sobrang sarap nito. Parang ako. <laughs> So, pwede na natin kainin ito. Heto ng ating crispy shawarma. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Kayo nang bahalang maglagay ng presyo dahil depende yan kung magkano ang nagasto sa mga ingredients nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.